Nasa ating po linya ngayon si Chairman Armando Artes, Romando Artes ng M M D A.
Diyan.
Good morning po, Chairman.
Good morning po sa inyo, Kated, at kay D J Chacha, sa inyo taga-subaybay.
Mm-hmm.
Magandang umaga.
Salamat sa panahon. Ako lang po'y naguguluhan dito, no? So may Supreme Court decision ang sinasabi daw po, no? Dapat po mayroong single ticketing system sa Metro Manila at ang mga enforcers ng L G U ay dapat ma-deputize daw po ng M M D A. Yun po ang Supreme Court decision. Ano po ang desisyon ng, ng M M D A sa usapin po ng apila o implementasyon nito?
Ah, sa pag-apila po, uh, upon advice ng Office of the Solicitor General kung na siyang nagre-representa sa amin o aming abogado, kami po ay hindi po mag-aapila or magfa-file ng motion for reconsideration. Ang M M D A po ay um, hindi magfa-file ng kahit anong dokumento para mabago pa po yung desisyon.
Okay. Okay, sige. Ang inyo pong sinabi ho sa amin dati, uh, hindi pa ito lubusang executory na desisyon
Hindi pa
Apo.
ng Supreme Court.
final, oo nga.
Bagamat ito po ay last year pa inilabas, ngayon po lamang nasa publiko. Uh, kailan po sa inyong palagay po ito magiging executory?
Kasi po, Kated, kahit na dated pa last year yan, uh, tulad po ng abogado namin, na-receive po yan last Wednesday lang, yung copy po ng desisyon.
Mm-hmm.
Alam naman natin na tumatakbo yung period for us to file appeal or yung other legal remedies namin uh, upon receipt po ng kopya ng desisyon.
Mm-hmm.
So may fifteen days po ang parties to file yung mga M R.
Mm-hmm.
Kahapon po nag-inventory kami, parang siyam pa lang po ang nakaka-receive out of fifteen na L G Us ng copy ng decision po, officially.
Mm-hmm. Okay, opo. Sige po. So, uh, hihintayin po natin na lahat ng seventeen cities and one municipality po ay tumanggap nito?
Opo, uh, may dalawa pong L G Us na hindi kasama na sa respondent. So, labing lima lang naman po na L G Us yung kasama.
Mm-hmm. Okay.
So, hihintayin po natin na ma-exhaust nila yung legal remedies available to them.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, kahapon po, tatlo po yung nag-manifest na uh, magfa-file ng M R na decided na.
Mm-hmm.
Uh, the rest, nag-aaral pa po sila ng kanilang options. Um, pero in the meantime, Kated, uh, D J Chacha, kami po ay naghahanda uh, for any eventuality like yung deputization, yung harmonization ng um, single ticketing system uh, vis-a-vis the uh, local traffic ordinances.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo. Mm-hmm.
Kasi kung yung matatandaan, twenty common violations lang ang aming in-identify. So, napagkasunduan po namin na mag-inventaryo at mag-compare ng mga local ordinances at palawakin yung pong single ticketing system para makover as many as possible na violation at maiwan na lamang po ay yung purely local uh, matters na ayon naman po sa Supreme Court decision ay hindi inalis sa mga L G Us po.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Okay, uh, sir, ito hong Makati, Manila at Mandaluyong daw ho ang maghahain ng apela sa desisyon na ito. Attorney, paano po ito? Kung matanggap na po ng lahat ng L G Us concerned ang desisyon and then magkaroon na ho kayo ng implementasyon ng single ticketing system, habang nakaapela ang Makati, Manila at Mandaluyong, ano ang mangyayari sa mga lungsod na ito? Hindi uubra ang single ticketing system? Ganun po ba yon?
Uh, ang single ticketing system naman po ay in place na, Kated, sa lahat po ng L G Us. Ang sinasabi na lamang po na hindi implemented na part niyan ay yung interconnectivity with L T O. Meron na lang po yatang, I think, siyam. Pero nasa betting, beta testing stage na. So, soon ma-interconnect na. Pero insofar as application po or implementation ng single ticketing, lahat naman po nag-adapt na ng single ticketing. Uh, pero kung meron pong motion for reconsideration, as um, our opinion po kasi hindi pa final and executory itong decision.
Mm. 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 Mm.
So, kung kahit may isa daw po na nag-appeal or nag-file ng M R, uh, mai-stall daw po yung pagiging execution, uh, immediate, uh, yung pagiging final and executory decision. In which case, pwede pa rin po manghuli lahat ng uh, mga local traffic enforcers at enforce pa rin po yung mga la- la- local traffic ordinances ng bawat L G Us po.
Mm. Uh, so, nangangahulugan na kanya-kanya pa ring ticket at pwede pa rin silang mangumpiska ng driver's license kung yun ang nakasaad sa kanilang ordinansa. Ganun po ba yun?
Opo, pero yung pong sa pangungumpiska ng lisensya, ayan po ay sa atin pong single ticketing system ay hindi na po uh, pinapayagan sa mga L G Us po.
Hindi nga po. Kasi sabi nga po ninyo, in place na naman ito, no, itong single ticketing system. Alright. Pero sabi ho ninyo, Ito nga ang sinasabi ng Supreme Court, no?
Mm-hmm, mm-hmm.
Single ticketing system <clears throat> and then deputized dapat ng M M D A ang mga enforcers ng L G U.
Apa.
So, klaro yun. Pero sabi din po ninyo, once na ito po'y nag-file ng M R, lalabas na hindi pa ito executory na order ng Supreme Court. So, babalik ako doon sa original po natin na ano, no, na premise. So, kung ito po ay ganun pa rin sa dati, kanya-kanya pa rin ng ticket ng L G U, kanya-kanya pa rin sila ng mga penalties including yung confiscation of driver's license kung yun po ang nakasaad sa kanila pong traffic ordinance. Ganun ho ba yun?
Um, linawin ko lang yung context, uh, Kated.
Mm, sige po. Okay, go ahead. Oh.
Yung pong single ticketing system ay in place na.
Mm.
So insofar as the twenty common violations that we identified under that single ticketing system, iyan na pong penalty na yan ang sinusunod.
Mm-hmm. Mm-mm. Mm-mm. Mm-hmm. Mm-mm.
Uh, all other offenses outside ng twenty common violations, ang masusunod pa rin po ay yung local traffic ordinances.
Okay.
Insofar as the uh, power to issue tickets, uh, status quo, pwede pa rin po. Pero yung pangungumpiska po kasi ng lisensya, since ipinagbawal po yan ng D I L G uh, through a memorandum circular, at ganoon din po napagkasunduan namin yan dito sa single ticketing system, ay hindi na po nangungumpiska ng lisensya ang mga local traffic enforcers po.
Mm. Mm-mm. Mm. Mm-hmm. Okay. Okay, sige. Doon sa single ticketing, twenty common violations. Pag meron po labas doon yung L G U, pe pwedeng ano po, mag-issue ng kanilang sariling ticket o doon pa rin ikakarga sa ticket po na inyong ibibigay sa mga L G Us?
Uh, yun po sa twenty common violations, um, actually, sa ngayon po, kanya-kanya pa rin pong paniket.
Mm.
Uh, kahit na pumasok doon sa twenty common violations.
Mm-hmm.
Uh, pero pag naging final and executory po itong desisyon ng Korte Suprema, um, kahapon po na-discuss yan na kailangan galing na po sa M M D A yung paniket po.
Chairman, sorry, medyo baka slow lang ako, hindi ko maintindihan masyado. Ha? Sorry po, ah, ulitin ko lang, klaruhin ko lang po, sorry. Uh, single ticketing system, ang pagkaintindi ko, ibig sabihin ng single ticketing system, iisa lang ang uri ng ticket. Tama po ba yun?
Ah, uh, hindi po ganyan na naging interpretasyon namin dyan sa single ticketing. Ang ginawa lang po namin ay common violation. We identify, we impose a single penalty.
Mm.
Pero yung issuance po ng ticket ay kanya-kanya po.
Mm-mm. Ticket? Okay, sige. So,
So, pero with the decision nga po nitong Supreme Court na ito, um, dapat po unified na rin po yung ticket dahil kami lang daw po yung may authority to issue uh, O B Rs po. So, in effect, manggagaling na po dapat sa amin yung paniket kung sakali po maging final and executory yung decision.
yun nga. Yun nga po eh. Oo, di ba? So, uh, kaya nga, well, uh, misnomer kung hindi po gano'n ang mangyayari sa single ticketing na sistemang ito, maliban doon sa twenty common violations. So, uh, so ngayon, dahil hindi pa ito sigurado magiging executory because of this pending appeal, kanya-kanya pa rin po ng issue ang mga L G Us ng kanilang pan- pa- paniket sa traffic violators, and then hindi sila pwedeng mangumpiska ng lisensya, pero, pero po, yung pong pagbabayad sa multa nila, doon ka pa rin sa L G U magbabayad na nag-issue ng ticket? Paano po ang pagbabayad ron?
Uh, well, meron na po tayo kasing electronic payment na kasama sa single ticketing.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
So, hindi naman po kailangang pumunta sa physical sa mga L G Us kung hindi pwede na pong bayaran sa mga bayad centers po at sa mga uh, bangko na accredited po namin at ng mga L G Us, even GCash, PayMaya, pwede na po magbayad doon, Kate, dahil nga po, um, kumbaga, computerized na po, uh, uh, electronic payments ay uh, capable na po ang mga L G Us po.
Mm-hmm. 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 Okay, sige. So, uh, pwede kang mahuli sa Maynila at kung ika'y taga Bulacan o taga Tarlac ka o taga Laguna ka, babayaran mo electronically and then uh, hindi ka na pupunta doon sa L G U, automatic po yun, uh, mare-record na ito doon sa L G U na nabayaran mo na yung multa.
Opo, uh, tama po yan.
Okay.
In fact, uh, Kated, although limited pa, yun sa pinamahagi po natin na um, handheld ticketing device, meron na pong cashless payment option right there and then.
<clears throat> Mm-hmm.
Uh, pwede po kayo magbayad through GCash or uh, other payment modes, including credit cards po.
<clears throat> Okay, sige. So going back dito po sa deputization na gagawin po ninyo, uh, kailan po ito magsisimula na pag-deputize po? Kasi yun po sinasabi ng Supreme Court doon sa mga, well, uh, hindi po mag-aapila ng mga L G Us.
Opo, ay, uh, napag-usapan po yan kahapon sa Metro Manila Council meeting na sisimulan na po namin as soon as possible yung deputization.
Mm-hmm. Mm-mm.
Unang-una, meron daw po mga insidente kung saan uh, yung iba pong mga nahuhuli ay nag-argue na hindi, na sabi ng Supreme Court, hindi na kayo pwede manghuli.
Mm-hmm. Mm-mm.
So nagkakaroon po ng pagtatalo.
Mm-hmm.
Kaya po ang naging decision po kahapon ng Metro Manila Council ay mag-i-issue muna kami ng provisional deputization kasi Kated, magkakaiba po yung panuntunan namin sa pag pag-hire or pag um, bigay ng authority na manghuli.
Mm-hmm. <clears throat>
Sa amin po kasi college, um, second year college, mag-undergo ng seventy-two units na training at kailangan po pumasa ng exam, which is hindi po lahat ng L G Us, ganun po yung panuntunan.
Mm-hmm. <clears throat> Mm. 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 Oo.
Kaya po napagkasunduan na provisional um, deputization muna, subject to compliance um, ng mga uh, madedeputize doon po sa panuntunan po ng M M D A.
Mm-hmm. Ah. Okay. Mm. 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 Paano daw malalaman kung sino ang deputized na L G U traffic enforcer? Ano ho ang palatandaan?
Um, mag-i-issue po kami ng I D na naka-indicate po kung saan sila L G U at i-indicate po namin doon na deputized ng M M D A po yan.
Hmm. Hmm.
So, kailangan po pirmado namin
Mm.
So pag, pag hinuli ka,
yung, yung I D.
Hahanapan ng I D dapat, oo.
pag, opo. So pag hinuli ako sa Quezon City at walang I D na nagsasabi na deputized yung nanghuhuli sa akin, pwede akong, pwede akong sabihin, pwede ko sabihin na hindi mo ako pwedeng hulihin?
Oo. Hindi siya pwede maniket.
Ah, uh, pag naging final po yung uh, desisyon, pero sa ngayon po, otorisado pa sila.
Mm-hmm. Mm.
Pero just the same, mag-i-issue na po kami kaagad-agad ng uh, deputization.
Mm.
Ang ano po namin kahapon, magsasubmit po ng list ang, ang mga L G Us ng rekomendado nilang i-deputize.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
At yun nga po, i-issuean kaagad namin
Okay.
Oo.
ng provisional um, deputization po para nga po maiwasan yung ganyan pong mga pangyayari.
So, tsa, ah, ah. So, okay, sige, sige, sige. So, at, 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 tsa, klaruin ko lang ito, ha. Opo. So, kapag final na yung desisyon, tsaka ka lang pe-, pwede talagang magsabi na hindi mo ako pe-, pwedeng hulihin kasi hindi ka naman deputized.
Opo.
Meantime, meantime, opo, opo, meantime, kahit na hindi deputized yung L G U uh, enforcer, pwede pa rin maniket.
Opo, pwede pa rin po.
Yon ang klaro, ha? So, pwede pa rin, hindi ka mangangatwiran. Ang siste kasi dito, itong kasong ito, uh, Chairman, ay sinampa sa Supreme Court two thousand six.
Opo. Opo, tama po.
Opo. Inilabas ng Supreme Court ang desisyon nito po lamang nagdaang taon, di po ba?
twenty twenty-three, pero yun nga po, na-receive namin po yung decision uh, last week lang po.
Ngayon lang. Okay. Okay. Mm.
Uh, so doon pa lang po tumatakbo yung period for other legal remedies.
Opo. Opo, opo. So pag binilang mo yung two thousand six hanggang two thousand four, twenty twenty-four, ilang taon yon, Chacha?
Uh, halos eighteen years.
Mm-hmm.
Uh,
Yon, okay. So eighteen years.
Labing walong taon, mm.
Opo, eighteen years, hindi pa final, ha? Hindi pa ito final, eighteen years. So mukha pong um, Chairman, baka hindi na po kayo ang chairman. <laughs>
<laughs>
Without courting contempt, attorney, kasi abogado itong ating kausap.
Opo, pwede, pwede po. Pwede po mangyari.
Oo, sige.
Nasa uh, pagpa-file po ng M R yan, tapos yung bilis po ng disposition ng mga M Rs po.
Mm, okay. Opo. Opo. Okay, sige. So siguro ho nga, to be safe na motorista, pag tinitikitan ka, et, hingi mo na lang yung paniket niya. Kung ayos naman ito, magpahuli ka na lang at huwag ka na makipagdebate dahil ito ang sinasabi nga ng chairman.
Opo.
Alright, so meron, klaro na po sa akin yun. May pahabol ng tanong yata si Chacha.
Oo. Yes po, Chairman, ano, since naklaro na ni Manong Ted na sa ngayon, po pwede pa talagang manghuli itong mga L G U enforcers.
Apa.
Punta na lang po tayo dito sa wala ng atrasan at ipatutupad po on April fifteen na bawal na nga po ang mga e-bike at e-trike sa mga pangunahing lansangan. Maayos na po ba yung ating guidelines? Kasi marami pa rin pong naguguluhan sa ngayon kung ano-anong mga sasakyan ang kasali dito.
Ah, maglalabas po tayo ng I R R uh, early next week siguro. Uh, para po meron tayong more than two weeks to um, mag-launch ng information campaign. Um, kasi po, mabilis po ang evolution ng uh, mga e-bikes, e-trikes at yung mga e-vehicles.
Mm-mm. Mm-mm.
Marami na po palang iba't ibang klase, iba't ibang displacement.
Mm-mm.
In fact, magka-meeting po kami kahapon ni Secretary Abalos, ni L T O Chief, ng D O T R at ng D O E. Sila po mismo ang nagsabi na ang bilis po ng technology. So, nag-iiba-iba po na yung previous issuance ng L T O regulating yung mga e-vehicles po, marami na po doon ang hindi na applicable. Kaya po nagpapasubmit kami o nanghingi kami ng list ng mga e-vehicles para po makategorya namin ano ba yung bisikleta na pwede sa bike lane, ano yung bisikleta na hindi na pwede dahil considered as motorcycle na siya. Um, so yung mga ganun pong bagay ay kiklaruhin natin dito po sa I R R na ating pong ilalabas by next week.
Okay po. Last na lang po, no, Chairman, kahapon natanong din po kayo dun sa long-term plan para nga po dito sa mga e-bike at e-trike kasi may mga ilang grupo na um, ay, hindi po sang-ayon dito. Pero ang sabi nyo nga po kahapon, eh, tuloy na tuloy na ito kahit pa may mga advocacy groups na ang tingin nila eh parang uh, anti-mahirap na naman po itong ipatutupad ng M M D A.
Well, unang-una po, hindi naman po absolute yung prohibition. Uh, nag-identify lamang po kami ng mga certain roads, national roads, na sa tingin po namin ay um, hindi safe para sa mga ganitong klaseng vehicles na doon sila tumakbo. Uh, lalong-lalo na po, maraming report sa amin na ginagamit ito pampasada. So, ginagamit po ng publiko na sakayan. Um, tulad po ng mga radial roads, uh, C five, uh, naglalakihan po yung mga truck dyan at pag wala pong traffic, mabibilis yung sasakyan.
Mm.
So napakadelikado po talaga.
Mm.
So kailangan po namin i-regulate dahil dumadami na rin po yung aksidente.
<clears throat> Mm.
Kaya hindi naman po ito anti-poor. At lilinawin ko po, hindi po ito knee-jerk reaction. Dahil twenty twenty pa po, may prohibition na po ang D I L G through Secretary Año.
Mm. Ah.
Nireiterate po yan twenty twenty-three ni Secretary Abalos.
Mm. Okay. <clears throat> Mm.
At yung L T O regulations naman po ay twenty twenty-one pa.
Okay.
I-implement na lang po namin ngayon.
Opo, sige po. Okay, sa panghuli po na lamang, totoo ho ba na kapag ang iyong sasakyan ay uh, total ho na electric vehicle, wala ka nang, ikaw exempted sa number coding?
Kahit po hybrid, exempted po sa atin ngayon, Kated.
Ah, okay. Kahit hybrid ha? Opo, opo. At yung hybrid na yan ay definitely, uh, alam niyo na po ang definition.
Apa, apa.
At, uh, an- okay.
Meron na pa.
Ano po ang um, kaalaman ng enforcer na yung pong sasakyan na kanya pong sinisita ay hybrid? Kasi kung electric, madali ho naman yan malaman eh, kung hybrid.
Ah, may listahan po kami ng mga sasakyan po, brand and model.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi may mga nagpapalusot po, nilalagyan
Mm-hmm.
May mga nagpapanggap.
lang po ng
<clears throat> Okay.
Mm.
sticker na <laughs> hybrid.
<clears throat> Opo, opo.
Kaya meron po kaming list niya na dinisseminate naman po sa ating mga enforcers, Kated.
<clears throat> Mm. Okay, sige po. Klaro po yan. So, Chairman, kami tatawag sa inyo ha para sa ganitong paliwanagan para ho mas maintindihan natin itong mga isyong ito.
Ah.
Opo.
Opo, anytime po, Kated. At ako po ay nagpapasalamat sa inyo ni Chacha sa maraming pagkakataon na ibinibigay niyo sa amin para maipaliwanag po yung aming programa at yung mga issues po ay masagot po namin diretso.
Mm. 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 Opo. Mm. Opo. Opo. Salamat po. Sige. Thank you ho, Chairman. Salamat na marami. Thank you sa inyong panahon. Si Chairman Romando Artes ng M M D A.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.